Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa mga betting odds ngayon ay sobrang dehado o underdog ang Indiana Pacers. O baka naman may mag-comment ulit na masyado kong minamaliit ang Pacers. Again, ayon sa mga betting odds ay sobrang llamado ang O K C Thunder at yan ay dahil sila nga ang number one seed sa buong N B A. Nasa kanila ang M V P at solid playoff run din ang pinapakita nila sa ngayon. At isa pa ay hindi din madami ang nakikita kung ano ba ang kahinaan nila bukod na lamang sa kanilang pagiging young team. Wala nga silang player na masasabi natin na mahina sa depensa na pwedeng ma-expose. May solid chemistry sila at pasado din sila sa eye test. Sa mga betting odds ay negative seven hundred ang O K C mga kaibigan. Ibig sabihin kapag tumaya ka nga ng one thousand dollars sa O K C ay three hundred dollars lamang ang maipapanalo mo. Sa history ng N B A ay sila nga ang pampito sa may pinakamataas na odds to win the N B A Finals. Ang nauna lang nga sa kanila ay ang two thousand one Lakers na nagkaroon ng sixteen and one record sa buong playoffs, ang twenty eighteen Warriors with Kevin Durant na winalis ang Cleveland Cavaliers, ang nineteen ninety-six Chicago Bulls na may hawak din na seventy-two wins and ten losses record sa regular season, ang ninety-nine San Antonio Spurs na may former M V P David Robinson and rising superstar Tim Duncan, at ang two thousand and two thousand two Lakers. Lahat nga ng team na ito ay nagkampiyon mga kaibigan. So basically ay hinahanay nga ng mga odd makers ngayon ng O K C sa mga teams na easily ay nagkampiyon nung nasa finals ito. Inaasahan nga ng mga odd makers na magiging sweep o gentleman sweep ang series na ito mga kaibigan. Kahit nga ang E S P N ay seventy-five percent chance nga daw ang meron ng O K C ngayon na magkampiyon. At kung ikaw nga ang Pacers ay malaking motivation ito para sa iyo. Lalo na kay Tyrese Haliburton na tinawag na most overrated player sa N B A, bilangko sa Team U S A. At ngayon ay inaasahan na magiging madali lang para sa O K C ang N B A Finals laban sa kanila. Subalit hindi na ito bago para sa Indiana Pacers. Sa first round pa lamang kahit sila ang higher seed ay madami pa din nga ang duda sa kanila laban sa Milwaukee Bucks sa may batikan na superstar kay Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Ang ending nito ay four one in favor of Indiana Pacers. Sa sumunod na series ay heavy underdog sila laban sa number one seed sa East na Cleveland Cavaliers na dalawang beses nagkaroon ng fifteen plus game win streak noong regular season at may apat na all-star sa kanilang team. Ganun pa man, tulad lamang ng Milwaukee Bucks ay pinaisa lamang nila ito at natapos din nga ang kanilang series sa standing na four one at tinalo nga nila ito ng tatlong beses sa home court mismo nito. Sa East Finals naman ay nakaharap nga nila ang third seed New York Knicks. Again, isang team na mas mataas ang record kaysa sa kanila noong regular season at may home court disadvantage na naman ang Pacers. Favorites din nga ang Knicks na manalo sa mga betting odds matapos sa talunin ng reigning champions Boston Celtics. Ang ending ay pinatahimik nga nito ang mga fans nila mga kaibigan at ngayon ay nasa N B A Finals na ang Indiana Pacers laban sa number one seed at heavy favorites na O K C Thunder.
Kung tataya ka at gusto mong maging safe ay O K C ang safe bet mga kaibigan. Subalit dito ay pwede natin may apply ang bilog ang bola na logic dahil pareho nga silang nasa finals. Wala ngang pipitsuging team dito at pareho silang may ibubuga. Depende na lang nga sa iyo kung sino bang napupusuan mo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Sa palagay nyo ba ay masyadong minamaliit ang Indiana Pacers ngayon?